Itong sili ko pala mga ka-farmers ay <clears throat> naka-intercropping po dito sa talong. So pero mas nauna po itong sili dito kaysa sa talong dahil uh, <clears throat> dati po itong sitawan ko na uh, tinamnan ko lang po ng talong, tapos <clears throat> uh, tinanggalan ko lang ng plastic mulch. Yung plat hindi ko na po iniba at uh, hindi ko na po ito inararo. So mas nauna po itong sili. So yung sili po na to mga ka-farmers ay nagkakaedad na po ng anim na buwan. So sa dahil nga na mas nauna siya, nauna siya dito, so mas may edad siya sa talong. So yung kasabayan yung ka-intercropping nito siya mga ka-farmers dati ay sitaw. Dahil uh, binunot na po yung sitaw, so hindi ko na po tinanggal yung sili at uh, sabay na po yung pagtanim ng uh, talong. So hanggang ngayon andito pa rin po mga ka-farmers yung sili. Ayan. <clears throat> Maganda po yung kanyang mga bunga at mga hinog na. So ito po ay red hot, no, <clears throat> ng Swiss Seeds. So nakailang beses na rin po ako dito mag-harvest ng sili. So yung pinakamataas ko lang na pitas ay tatlong kilo dahil meron din po ito dun sa kabila. <clears throat> Mga ilang puno lang naman ito dahil uh, nung nakaraan na tag-ulan ay namatay po yung iba. <clears throat> Kasi tag-ulan po ito kasi mga farmers itinanim. Ayan, no. Nung unang tanim nito ay inalagaan muna sa abono. Uh, every week ay pinapakain po ito. Ngayon na pinipitasan ng mga ka-farmers ay hindi na po ito nakatikim ng abono. Ayan, no. So kung halos hindi po siya mapansin doon banda. <clears throat> Ngayon may makikita lang natin ng mga hinog-hinog. So dahil uh, kapag uh, nag-aabono po sa talong, so may, may, may mga talsik o ano, naabot niya rin po yung abono dyan sa puno ng talong, no. So nakikain na rin siya. <clears throat> Kaya maganda din po yung kanyang mga bunga. Yan, no. So same din po sa spray. Uh, kapag nag-spray po dito sa talong, so natatamaan din po sila o ng insecticide or <coughs> same din po sa foliar. Yan, no. Kaya lumago din po sila at uh, magaganda po yung kanyang mga bunga. <clears throat> So yun lang po mga ka-farmers, no. Uh, share ko na maganda din pala pang intercropping itong uh, sili sa talong. Yan, magkatabi lang po talaga yan sila. Uh, ilang dangkal lang po yung uh, pagitan ng kanilang puno. So lalo na po ngayon mga ka-farmers, yung presyo ng sili ay uh, ginto para sa iba. So <clears throat> mahal po yung sili ngayon ay inaabot po ng uh, one K sa isang kilo. So sa far, ano na po yan, market na. Pero kung sa farm gate, uh, iwan ko lang mga farmers kung magkano yung kuha ng iba. Dahil dito po sa amin ay <coughs> nasa two hundred fifty to three hundred yung kuha. Sa market na po yan mga ka-farmers, no. So rekta na po sa market.